O guys, kumakain ba kayo ng ganito? Boy Tapang, hinahamon kita. Hindi ka pa nakatikim ng ganito. Pag nakatikim ka ng ganito,
Sili ko apa makata sili ko apa.
oh, lagyan mo ng suka, yan.
Sili ko agad sili.
Pa- mas masarap pa sa balot to. Oh. Oh.
Oh,
Masarap to. Baka wala sa inyo to. Boy Tapang.
Sili.
Magkukulab tayo, Boy Tapang.
Sili ko na. Ginamit ko.
Oh, sarap. Mahal tong isang kilo nito. fifty thousand. <laughs> Oh, tignan mo, Boy Tapang, oh. Oh. Oh, tignan mo yan. Hindi ka pa nakatikim ng ganito sa buong buhay mo.
Ako mutag, full mutag.
Ano? Paday? Wow.
May pa susultog ko. Pwede. Police tourist ka mutag.
Kumakain ba kayo ng ganito, guys? Yan oh. Bato, guys. Ito. Sarap to. Yan guys, oh. Yung parang balot to guys. Nakukuha sa batuhan sa dagat to guys. Sobrang sarap nito guys. Yan. Ang tawag dito guys eh yan. Buhay na bato. Yan. Mahal kaya isang ano nito guys. Yan. Binibitak yan guys. Oh.
Welcome to my vlog, guys.
Yan. Binibitak yan guys. Binibitak yan. Sarap yan. Ang lagyan mo ng suka at saka sili. Yan.
Sabong ti bato ko ba?
Nyo, burkatalar.